Hello guys, as much as I wanted to, ayoko sana makialam kasi, men, problemang pamilya yan eh, mga kaibigan. Kaya nga lamang, eh may nakikita po tayong mga post ng iilan nating uh, mga colleagues, mga kasamahan dito sa industriya na ibinabahagi lamang yung uh, side nung kabila at uh, parang uh, kumukuha ng simpatya sa tao para, 'di ba, mag-side dito sa dito sa sa isa, no? Mga kaibigan, nadja-judge tuloy ito pong si Coach Nonito Donaire Senior Mga kaibigan, para po sa hindi ko hindi ko naman alam ang buong istorya. Although nakakausap ko si uh, uh, Coach Nonito Donaire Senior Dati ko ding nakausap yung mga yang sila uh, sila Junior, mga kaibigan. At alam ko naman, no, kahit kahit may beef kami sa kanila, well, 'di ba, problema nilang pamilya yan. Pero ganito mga kaibigan, bago po tayo maghusga dito sa tatay at bago po natin kampihan masyado itong kabila, no, ang sama pala, ganyan-ganyan. Isipin po natin kung ano din ginawa dun sa tatay. Di ba? Tingnan nyo nga yung post ko, yung, uh, yung uh, kinoment ni Coach Nonito Donaire Senior na napakahaba dun kay uh, Coach Rap Peñalosa, mga kaibigan. Hindi na tayo magbabacktrack pa ng napakalayo eh. Ano po ba nag-trigger kay Coach Nonito para sumama din ang loob? Sino po ang nakakaalam dito nung labang huli ni Coach Nonito Senior together with his fighter si Reymart Gaballo? May pumunta po doon na tao, na, na lalaki. Ah, hindi ko alam, balae niya ba yon? Kalbo. Okay po. Pumunta po doon para lang i-cheer yung kalaban nila. Chini-cheer yung kalaban ni, ni uh, Reymart Gaballo, mga kaibigan. Ngayon, nanalo ito pong si Reymart Gaballo, supervised by Coach Nonito Senior Ano pong ginawa nitong tao na ito na nasa kampo nila? Oh, nag-post at inalaska ang uh, pagkapanalo uh, ni Coach Nonito Senior at Reymart Gaballo laban doon kay sa tune-up na si si uh, Michael Bravo yata ang pangalan nun. Tapos tinuligsa pa ang pamamaraan ng uh, pag-train ni Coach Nonito Senior at nilait at kinestyon pa ang kanyang pagiging isang may alam sa boxing. 'Di ba mga kaibigan? At ngayon mag-aano kayo, mag uh, uh, aakto kayo na para bagang kayo ang biktima. 'Di ba actually, okay naman 'yan eh. 'Di ba? Okay naman sila dalawa dati. Sino lang sino bang magugulo diyan? <laughs> Sino ba ang magugulo diyan? 'Di ba? Ikaw naman uh, sa'yo, Champ Junior, you know, 'di ba sumagot ka sa tatay mo, alalahanin mo din kasi at isipin mo at i-check mo din ano ginawa ni ano mo ng tatay ng asawa mo, Brad.
Di ba? Kung makapag, makapag ano kayo, kala nyo eh, kayo lang yung inabuso. Yes, hindi naman perfecto si, si Coach Senior. May, may mga nabibitawan siyang salita out of anger, out of disappointment. Pero men, kayo na din ang pumili na, di ba, isa publiko ang uh, beef ninyo. Men, of course, eh, public ano kayo, public figure kayo eh. Hindi din kayo makakapagsabi na huwag nyo kaming pakialaman, usapang ano to, usapang pamilya. Eh bakit nyo pinupubliko yung away nyo? Tama? O ano pang sabi ni Coach Nonito? May interview siya noon, may interview siya sa isang YouTube channel. Exclusive interview para sa kanya, pumapasok kayo. Di ba? Tapos babarahin nyo siya. O yung mama, kinikimkim lang yung sama ng loob. Di ba? Para bagang hindi namin alam kung, oh, kung tutusin, napaka ano na, kung ay, ano, i-detalye ko pa yan. Akala nyo naman, hindi namin alam kung, di ba yung binibigay nyo sa kanya, kung magkano lang. Di ba? Wag, wag umakto na parang ano, wag umakto na parang kayo biktima, Brad. Matagal ko nang sinasabi din yan eh. Di ba? Nilulukpas nila si Alex Santiago, hindi nila alam, he's good. Oh. Di ba? O si Gaballo agad yung tinitingnan nila. Pinakatangan pa na tinitrain daw si ni Coach Senior si Gaballo na talagang um, uh, may ano daw planong tumalo dito sa Junior. Ano naman eh, 'di ba? Professional yan eh, professional trainer. Eh kung magka-weight division kayo ng boxer niya, hindi naman na <laughs> maiiwasan na magkalaban kayo. 'Di ba? Eh di kung ayaw niyo sana magkalaban kayo, di sana inalagaan niyo ang relasyon ninyong uh, hindi lang father and son, kundi fighter and trainer. 'Di ba? Ngayon, ang aking maiaano sa inyo, ang aking uh, masasabi, siguro para sa akin, ito ah, objectively speaking, para sa akin, Junior, pakinggan mo yung tatay mo, di ba? Kasi base sa last two performances mo, eh siguro tama si si Coach Senior. 'Di ba? Again, nothing against you ah. Kasi ikaw okay ka naman eh. Oh, okay ka naman pati yung ano mo sa uh, mga reasoning mo, talagang okay ka. Eh di ko alam, di ko alam yung sa mga tao sa paligid mo, <laughs> 'di ba? Men, 'di ba? Kung gusto niyo matigil din 'yan, eh siguro kontakin mo privately pa tatay mo. O, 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 o kung, 'di ba? Kung may chance pa, 'di ba? Pero syempre mga kaibigan, ang panawagan lang namin, ang panawagan ko din, ano, eh bago nyo i-judge si Coach Nonito Senior, eh siguro, 'di ba, pakinggan niyo din yung side niya. Okay? Hindi po siya para magpa-hype, hindi po siya para uh, ano, gumawa ng content. Wala naman po siyang YouTube eh. In fact, wala siyang platform to speak out. 'Di ba? Oh, nakakausap lang din namin siya. Pero syempre, Men, noon pa, alam na namin yung storya nila. Okay? So, ganun lang yun mga idol. Uh, ingat-ingat din kayo sa pananalita ninyo. Kasi, uh, si Coach, lumalaban ng patas yan eh. Oh. Wala namang sumusuporta sa kanya kundi sarili niya. Oh. He needs to stand up and work for his own, for her, him to earn. 'Di ba? May sarili din siya pamilya na binubuhay. Oh. Alangan namang hindi niya i-train yung ibang boxer na possibly makalaban ng anak niya kung lalaban pa yung anak niya, di ba? So, ganun lang 'yon. Huwag kayo masyadong uh, padala sa mga pakuha ng simpatya, ha? Alright? Maanghang talaga ako magsalita. Kasi, yeah, yan ang kailangan marinig ng, ng tao, hindi puro drama. Yung katotohanan. Katotohanan over drama. SilverVoice T V, mga kaibigan. Magandang hapon.